Hello mga bata! Gusto niyo bang matutunan ng iba't ibang kulay? Tara, simulan na natin! Handa na ba kayo?
Tayo ay maglaro at matuto.
Pula. Pulang mansanas. Pulang payong. Dilaw. Dilaw na saging. Dilaw na bulaklak. Bughaw o asul. Bughaw na langit. Asul na dagat. Asul na isda. Luntian o berde. Luntiang dahon. Berdeng palaka. Lila o ube. Lilang sasakyan. Lilang ubas. Kahel. Kahel na kalabasa. Kahel na bola. Rosas. Rosas na sombrero. Rosas na lobo. Kayumanggi. Kayumangging balat. Kayumangging oso. Itim. Itim na bag. Itim na ibon. Puti. Puting pusa. Puting ulap. Abo. Abong elepante. Abong lumba-lumba. Ngayon, sabihin natin ang lahat ng kulay. Pula, dilaw, bughaw o asul, luntian o berde, lila o ube, kahel, rosas, kayumanggi, itim, puti, at abo. Ang galing! Kita-kita ulit tayo sa susunod mga bata. Paalam!
Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye!